Magandang araw sa ating lahat. So ngayon ay ating pag-uusapan ang mga iba't ibang klaseng isyung panlipunan and ano nga ba ang papel ng pamahalaan sa pagtugon dito? Ano yung mga programa na isinasagawa nila upang tugunan ang mga isyung panlipunan or yung mga isyu patungkol dito? And ano rin yung mga hamon na ikinakaharap nila sa pagtugon dito? So bago tayo dumako doon ay atin munang pag-usapan kung ano nga ba ang pamahalaan. Ang pamahalaan ay isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao upang maglayag ng kaayusan at magpanatili ng isang sibilisadong lipunan. Ito rin ay isang uri ng presidential at democratic. Demokratiko meaning meron tayong kalayaan na pumili kung sino yung magiging leader ng ating bansa, ganun, or kung sino yung mamumuno sa atin. Meron tayong tagapagbatas, sila yung gumagawa ng batas natin. So ito yung mga nasa Senado. Bukod din sa pagsasagawa ng batas, nakasalalay rin sa Kongreso yung pananaliksik or pag-iimbestiga para mabigyan sila ng idea kung ano ba yung mga dapat pagtuunan ng pansin, kung ano yung mga lugar na kailangan ng tulong, ganyan. And ayun, of course, sa paggawa or pagbuo nila ng batas. Ang tagapagbatas, ito rin yung nagsasaysay kung ang isang bansa ba ay nasa estadong pakikipagdigmaan. Ang sangay naman na tagapagpaganap, sila yung nagme-make sure na yung mga pinapatupad na batas ay para sa kabutihan ng mga mamamayan. Pinamumunuan ng Pangulo ang sangay na ito. Kaagapay niya sa pagpapatupad ng mga batas ang gabinete na binubuo ng mga kalihim ng iba't ibang ahensya. Taglay rin ng Pangulo ang veto power or kapangyarihan na tanggihan ang isang batas. Bago kasi siya tawaging batas, bill muna ang tawag dito. Bago siya mapatupad, kailangan muna ng pirma ng presidente. May kapangyarihan ang Pangulo na tanggihan ang bill and ayun yung tinatawag na veto power. Ang sangay naman na tagapaghukom, sila yung nagbibigay ng interpretasyon sa batas. Kapag mayroong hindi sumasang-ayon sa Naging judgment ng mas mababang hukuman sa Korte Suprema na tutuloy ang kaso. Mahalaga para sa isang bansa ang pambansang pamahalaan dahil ito ang nangunguna sa pagbabalangkas ng pamamaraan ng pamamalakad at pamamahala sa bansa. Nga katulad nga ng nasabi ko kanina, unang-una sila ang gumagawa ng batas natin kung ano ba yung mga dapat sundin para magkaroon ng kaayusan sa ating bansa. So, bukod sa existing norms natin and alam mo na, culture or kultura natin, ang batas, isa rin yun sa mga nagiging guide natin para magkaroon ng kaayusan sa ating lipunan and of course sa decision making na rin natin as a person. Kasi syempre, kung wala tayong sinusunod na maayos na batas or hindi rin maayos ang pagkakagawa sa ating batas, mas lalong tataas ang crime rates natin. So, hindi lang importante, no, na meron tayong batas na sinusunod, kundi importante rin na maayos yung pagsasagawa ng mga batas na to and talagang dinisenyo siya para sa kabutihan ng mga mamamayan ng bansa. And syempre, ang pambansang pamahalaan din ang nagtitiyak na maganda ang ekonomiya ng bansa. Kaya nga sila rin ang nangangasiwa ng pambansang budget. And of course, tinitiyak din ng pamahalaan na ang ating kapakanan ay napapangalagaan sa pamamagitan ng pangkalusugan, pangkabuhayan, pangkultura, pansibil, at of course, pampolitika. And kahit nasa ibang bansa or nasa labas ng bansa ang isang Pilipino, dapat and tinitiyak pa rin ng pamahalaan ang kaligtasan nila. Kaya meron tayong iba't ibang klase ng ahensya para sa ating mga OFW or Overseas Filipino Workers. So sa aming presentation, makikita din natin ang mga iba't ibang klaseng kontemporaryong issue or isyung panlipunan na kinakaharap ng ating bansa at ng iba pang bahagi ng mundo. So unang-una sa lahat ay ang kahirapan. So, sa ating bansa, marami pa rin ang naghihirap dulot ng iba't ibang reason, katulad na lang din ng kakulangan sa edukasyon, kakulangan sa ayos at magandang trabaho. Pa rin tayong mga kababayan na walang work or jobless. I think one of the reasons, no, is dahil sobrang taas ng standards natin when it comes sa paghahanap ng trabaho. So, yung ilang company kasi, kahit na kunyari janitor lang naman yung hinahanap na trabaho, ang dami-daming requirements. Kailangan high school graduate ka, kada pag minsan dapat college graduate ka, dapat ay may dati ka ng work experience like at least 2 years.
So, kahit yung mga taong kakatapos lang mag-aral ng kolehiyo or kunyari senior high school, eh, nahihirapan pa rin sila maghanap ng trabaho.
And dahil napunta na rin tayo sa edukasyon, ayun, dahil din sa kahirapan guys, nagkakaroon tayo ng crisis sa education. Katulad na lamang ng wala ng access sa dekalidad na edukasyon and learning gaps na rin, no, dulot ng pandemya before And of course, kawalan ng pasilidad. Sa part ng kawalan ng access ng dekalidad na edukasyon, oo, masasabi natin na marami naman nang naipatayong pampublikong paaralan. Pero kung na-experience nyo nang mag-aral sa mga public high schools or public high schools, public university, makikita nyo ang tunay na realidad, no? Kulang-kulang talaga sila sa resources dahil na rin sa kakulangan sa budget. Kulang yung mga chairs sa loob ng classroom. So, ayun, marami din tayong issues patungkol sa edukasyon. And hindi naman natin masasabi, no, na accessible talaga ang education, lalo na sa mga estudyante or sa mga mag-aaral nakatira sa mga mas liblib na lugar or mas malalayong lugar, tulad ng mga nasa countryside or mga baryo-baryo, ganyan. And sa isyung pangkalusugan naman, isa na doon ay ang mental health crisis. So habang tumatagal, mas dumadami ang case ng depression, anxiety, ganyan, at iba pang klaseng mental health disorders, lalo na sa mga kabataan. And ayun din, meron lang din tayong limited service for mental health. So hindi pa natin masasabi na accessible ito. Dahil unang-una sa lahat, kulang-kulang pa rin tayo sa mga or ng mga registered na mental health professionals like registered psychologists, psychiatrists, psychometricians, at iba pa. And ayun nga, kulang pa rin tayo, no, sa mental health facilities or yung mental health hospitals, ganyan. Ang pangalawa naman ay malnutrition at kakulangan sa kalusugan. So doon pa lang, no, sa pinanood nating documentary video na sa ating subject, masasabi natin, no, na marami pa rin talaga ang batang kulang-kulang sa nutrisyon dahil na rin sa kahirapan. And usually, wala naman trabaho yung magulang nila, tapos anak pa rin sila ng anak, parang hindi nila kayang i-cater lahat. Hindi na nabibigyan ng pansin yung pangkalusugan, hindi na nabibigay yung pangunahing pangangailangan ng bata. Hindi nga nila afford din eh, na kumain man lang ng at least 3 times a day. Yun pa kayang kumain ng talagang pagkain na masustansya. So yung iba is nagtitiis na lang talaga sa pagbag o yung pagkain na napupulot sa basurahan tapos hinuhugasan at niluluto na lang ulit. And ayun nga, no, isa na rin dito yung issue sa when it comes to sanitation ng food or kung paano ba pinrocess yung pagkain na yon. And of course, access sa malinis na tubig. Ang sumunod naman guys is yung NCDs or non-communicable diseases. So ito yung pagtaas ng kaso ng diabetes, heart diseases, ganyan, at cancer dahil na rin sa sedentary lifestyle at hindi tamang pagkain. At ang next naman is mga isyung pangkapaligiran. So nangunguna na dito yung patungkol sa climate change, no, na na-experience natin ngayon. For example, yung pagtaas ng temperatura, lalo na last year, na kinailangan na magkaroon ng online class dahil nga hindi na kaya yung init sa labas na to the point na nagdudulot na ito ng heat stroke or talagang nakakaapekto na, no, sa kalusugan, lalo-lalo ng mga mag-aaral at pati na rin ang mga guro. Tapos yung ngayon, yung mga mas matitinding bagyo. So lately lang, no, na-experience natin yung sunod-sunod na bagyo. So dulot na rin sa matitinding bagyo, ayun, pumasok na din yung pagbabaha. And isa pa dito is yung deforestation at pagsira ng likas na yaman. So ito yung mga pagputol ng puno para sa illegal logging at mining, no? Pangalawa is yung pagkawala ng biodiversity at wildlife habitat. So ito yung pagkasira ng mga tirahan ng mga hayop, ganyan. And as of now, no, sobrang dami na rin mga endangered na species or mga animals na unti-unti nang nawawala. And yung sunod is yung kakulangan sa tubig at enerhiya. Ito yung lumalalang kakulangan, no, sa malinis na tubig at sustainable energy resources.
Ngayon, dumako naman tayo sa mga isyung pangkalakalan. Number one na dito is yung inflation. So dahil sa pagtaas nito, parang nagkakaroon na ng malaking agwat between dun sa kita ng mga nagtatrabaho and dun yung sa mga gastusin nila sa pang-araw-araw. So imagine no, sobrang baba na nga ng pasahod dito sa ating bansa, pero yung presyo ng mga bilihin pataas ng pataas. So paano naman tayo makaka-keep up dun? And yung number two is kawalan ng trabaho. Sunod naman is yung tungkol sa digital economy. So ngayon kasi mas sumisikat na ang online shops or mga e-commerce like mga Shopee, Lazada, ganyan, Foodpanda. Kumbaga mas gusto na lang ng mga tao na mag-order na lang online since mas less hassle kasi siya. Kung masasabi natin din na mas convenient siya. And malaki yung naging epekto nun sa economy kasi unti na lang yung mga taong lumalabas para mamili. So, syempre, bumababa yung kita. Dahil dito, no, yung ibang business is kinakailangan na nilang magsarado dahil nauwi na sa bankrupt. And ang sunod naman is yung tungkol sa trade wars at global supply chain issues. So, yun yung mga epekto ng mga trade tensions katulad na lang sa pagitan ng China at USA. And of course, yung issues about sa pag-export and import. So sa kabuuan, masasabi talaga natin, no, na ang pamahalaan ay may mahalagang papel or may malaking papel sa pagtugon sa mga isyong to, no, sa mga panlipunang isyu. So sa kabuuan, masasabi talaga natin, no, na talagang meron silang malaking papel sa pagtugon sa mga isyong panlipunan. Kasi first of all, responsibilidad nila ito. Kaya tayo nag-elect ng mga public officials para syempre tugunan ng mga iba't ibang klaseng isyong panlipunan at gumawa ng mga iba't ibang klaseng programa, ganyan, or polisiya para sa mga kapakanan ng mga mamamayan. So again, isa-isahin natin yung mga responsibilidad nila. So unang-una sa lahat is yung paggawa at pagpapatupad ng batas at polisiya, pagsasagawa ng programa, pagbibigay ng serbisyong publiko, pagpapalakas ng kooperasyon sa iba't ibang sektor, and again, pagbibigay ng suporta at pondo. At ang panghuli at ang pinakaimportante sa lahat ay yung pagsulong ng katarungang panlipunan. Ang papel ng pamahalaan ay magbigay ng istruktura, direksyon at suporta sa ating mga Pilipino or sa mga mamamayan. So ayun, meron tayong pamahalaan para matiyak na merong ayos or maayos ang buhay ng bawat mamamayan at of course, patas at sistematikong natutugunan ang mga bawat isyung panlipunan. So ayun lamang po ano sa aking parte, at sa susunod naman is aming tatalakayin kung ano nga ba yung mga iba't ibang klaseng programa at iba't ibang klaseng ahensya ang mayroon upang tugunan ang mga iba't ibang klaseng isyung panlipunan.
Patakaran at programa ng pamahalaang naglalayong matugunan ang mga isyung ito. Ang unang isyung panlipunan ay kahirapan, at ang programang nakapaloob dito, una, Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps, ay isang social assistance program ng gobyerno ng Pilipinas na layuning mapabuti ang kalagayan ng mga mahihirap na pamilya. Binibigyan ng programang ito ang mga kwalipikadong pamilya ng kondisyonal na cash transfer o salapi upang matulungan silang matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, edukasyon at kalusugan.
Ang pangalawang programa naman ng kahirapan ay ang Build, Build, Build Program. Ito ay isang malawakang proyektong imprastruktura ng gobyerno ng Pilipinas na inilunsad noong Administrasyong Duterte. Layunin ng programang ito na magtayo at mag-upgrade ng mga pangunahing imprastruktura sa buong bansa upang mapabuti ang kalagayan ng ekonomiya at mapabilis ang pag-unlad ng bansa. Kasama sa proyekto ng BBB ang pagtatayo ng mga bagong kalsada, tulay at iba pang mga proyektong pampubliko na makikinabang ang mga tao sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Ang pangatlong programa naman sa kahirapan ay ang Job Creation Program. Ito ay isang inisyatibo ng gobyerno na naglalayong lumikha ng bagong trabaho para sa mga mamamayan, lalo na sa mga taong walang trabaho. Layunin ng programang ito na mapabuti ang kalagayan ng ekonomiya at matugunan ang problema sa kawalan ng trabaho sa bansa. Ang isa pang layunin ng programang ito ay hindi lamang magbigay ng trabaho kundi mapabuti rin ang mga kabuhayan ng mga Pilipino, mabawasan ang kahirapan at makapag-ambag sa pangmatagalang pag-unlad ng bansa. Ang pangalawa namang isyung panlipunan ay ang pangkalusugan. Ang unang programa naman sa pangkalusugan ay ang Complete Treatment Pack. Ang layunin nitong program na ito ay tiyakin na ang mga pasyente ay makakuha ng mga kumpleto at tamang paggamot upang mapabilis ang kanilang paggaling at maiwasan ang anumang komplikasyon o sakit. Ang pangalawang programa naman sa pangkalusugan ay ang programa sa pagbabakuna. Ito ay isang inisyatibo ng gobyerno ng Pilipinas upang protektahan ang kalusugan ng mga mamamayan, lalo na ang mga bata, mula sa mga nakakahawang sakit. Sa pamamagitan ng mga bakuna, layunin ng programang ito na pigilan ang pagkalat ng mga sakit tulad ng tigdas at polio at iba pang mga karamdaman na maaaring magdulot ng seryosong komplikasyon. Ang panghuling programa sa pangkalusugan ay ang programa para sa mga ina at kababaihan. Layunin ng mga programang ito ang mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga kababaihan at matugunan ang kanilang pangangailangan sa aspeto ng kalusugan, karapatan at kabuhayan. Sa kabuuan, ang programang ito ay naglalayong magbigay ng proteksyon at mapabuti ang buhay ng mga kababaihan at ina upang magkaroon sila ng pantay na pagkakataon at karapatan sa lipunan. Ang mga programa para sa kahirapan ay naglalayong mabawasan ang bilang ng mga mahihirap sa pamamagitan ng pagbibigay ng trabaho, edukasyon at suporta tulad ng financial assistance, livelihood training at akses sa mga pangunahing pangangailangan. Layunin nitong palakasin ang kakayahan ng mga tao na makaahon sa kahirapan at magkaroon ng mas maayos na kalidad ng buhay.
At ang mga programa laban sa kahirapan ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagbuo ng isang lipunang mas makatarungan at pantay-pantay. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng pamahalaan, pribadong sektor at bawat mamamayan, maitataguyod natin ang mga solusyon na nagbibigay oportunidad, edukasyon at kabuhayan na sa mga nangangailangan. Hindi ito natatapos sa mga plano lamang. Kinakailangan ng pagkilos at malasakit mula sa lahat. Sama-sama magagawa nating wakasan ang kahirapan at mabigyan ng pag-asa ang bawat Pilipino para sa isang mas maunlad at mas makataong kinabukasan. Ang mga programa naman para sa pangkalusugan ay naglalayong mapabuti ang kalusugan ng mga mamamayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng abot-kamay na serbisyong medikal, libreng check-up, gamot, bakuna at edukasyon tungkol sa tamang pangangalaga sa kalusugan. Layunin nitong tiyakin na ang lahat, lalo na ang mga mahihirap, ay may akses sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan. At ang mga programang pangkalusugan ay mahalaga upang matiyak ang kaligtasan at maayos na kalagayan ng bawat mamamayan sa pamamagitan ng mas abot-kamay na serbisyong medikal, sapat na pondo para sa kalusugan at patuloy na edukasyon tungkol sa tamang pangangalaga sa sarili. Maitataguyod natin ang isang malusog at produktibong lipunan. Sa tagumpay ng mga programang ito ay nakasalalay sa ating pagtutulungan mula sa pamahalaan, pribadong sektor, hanggang sa bawat isa sa atin. Sama-sama nating isulong ang kalusugan bilang isang karapatan, hindi pribilehiyo, upang makamit ang mas masigla at maunlad na kinabukasan. Bilang pagtatapos, ang ating mga programa para sa kahirapan at pangkalusugan ay naglalayong magbigay ng pangmatagalang solusyon upang maiangat ang kalidad ng buhay ng bawat mamamayan sa pamamagitan ng pagkakaisa, masinop na paggamit ng mga pagkukunan at pagtutok sa edukasyon, trabaho at serbisyong pangkalusugan. Makakamit natin ang isang makatarungan at maayos na lipunan. Sama-samang itaguyod ang adhikain para sa isang mas maliwanag na bukas para sa walang Pilipino ang maiiwan. Ang tagumpay ng programang ito ay nakasalalay sa ating pagtutulungan at pagkilos tungo sa tunay na pagbabago.
Ito naman ang mga patakaran at programa ng pamahalaang naglalayong matugunan ang isyung pangkapaligiran. Una dito ay ang National Greening Program or NGP. Isa sa mga aktibidades ng NGP ay ang tree planting. Ang tree planting ay pagtatanim ng mga puno para maiwasan ang mga sakuna at makatulong sa ating ecosystem. Sunod naman ay ang Environmental Impact Assessment o EIA. Ang layunin naman ng EIA ay tukuyin at suriin ang mga posibleng epekto ng isang proyekto sa kapaligiran upang makagawa ng tamang desisyon at hakbang para sa proteksyon ng kalikasan.
At panghuli ay ang Republic Act No. 9003 o ang tinatawag nating Ecological Solid Waste Management Act. Ang layunin naman nito ay lumikha ng isang epektibong sistema para sa pamamahala ng solid waste na nagtataguyod ng kalinisan, proteksyon sa kalikasan at kalusugan ng publiko. Dito naman tayo sa pangkalakalan. Una dito ay ang Pilipinas 2000. Ang layunin ng Pilipinas 2000 ay ang pagbuo ng isang mas maunlad na bansa sa pamamagitan ng mga reforma sa ekonomiya at pagpapalakas ng kapayapaan at kaunlaran. Sunod naman dito ay ang Medium Term Philippine Development Plan. Ang Medium Term Philippine Development Plan ay naglalayong isulong ang pag-unlad ng ekonomiya, bawasan ang kahirapan, at pagbutihin ang infrastruktura, edukasyon, at kalusugan sa Pilipinas.
Sa kabuuan, ang mga batas at programang tulad ng Environmental Impact Assessment o EIA, Ecological Solid Waste Management Act, National Greening Program or NGP, at tree planting ay hindi lamang mga hakbang sa pangangalaga sa kapaligiran, kundi pati na rin sa pangunahing sangkap sa pagbuo ng isang sustainable at mas maunlad na lipunan. Ang kanilang pagpapatupad ay nagpapakita ng ating responsibilidad bilang mga mamamayan na protektahan ang ating kalikasan at tiyakin ang magandang kinabukasan para sa mga susunod na henerasyon. Sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng ating mga likas na yaman, nagiging posible ang pag-unlad na hindi nakakasira sa kapaligiran. Ang aktibong pakikilahok at suporta sa mga inisyatibong ito ay mahalaga upang makagawa tayo ng makabuluhang pagbabago na makikinabang hindi lamang sa ating mga komunidad kundi pati na rin sa buong bansa. Ang pagkilos ngayon ay susi upang mapanatili ang balanse ng kalikasan at mapabuti ang kalidad ng buhay ng bawat Pilipino. Sa huli, ang mga hakbang na ito ay naglalayong lumikha ng mas magandang kinabukasan, kaya't dapat tayong maging responsable at masigasig sa ating mga aksyon para sa kapaligiran.
Dumako nga tayo sa implementasyon ng programa ng ating pamahalaan. Una na nga dito ang sa kahirapan. Ang mga programa ng pamahalaan sa pagpapababa ng kahirapan ay mayroong mga positibong epekto. Ang mga pangunahing programa tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at Job Creation Programs ay nakatulong sa pagbibigay ng direktang tulong pinansyal at ang mga serbisyong pangkalusugan at edukasyon sa mga mahihirap. Ang Pilipinas ay may iba't ibang programa upang labanan ang kahirapan, tulad na nga lamang ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, 4Ps at Job Creation Programs na layong tulungan ang mga mahihirap na pamilya sa pamamagitan ng conditional cash transfers. Ang programang ito ay nagbibigay ng tulong pinansyal. Bagamat malaki ang naitulong ng 4Ps sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga benepisyaryo, ngunit nananatili pa rin ang mga hamon sa bansa.
Pangalawa naman ay ang sa kalusugan. Mga programa ng pamahalaan sa pangkalusugan tulad ng PhilHealth, UHC or Universal Healthcare, National Health Insurance Program at Complete Treatment Pack ay nagbigay ng mga makabuluhang benepisyo sa kalusugan ng mga Pilipino. Ang PhilHealth ay nakatulong sa pagpapagaan ng gastos sa ospital, lalo na para sa mga mahihirap. Ito rin ay nagbigay ng libre o subsidized na paggamot para sa mga pangunahing sakit tulad ng tuberculosis, HIV or AIDS, at kanser. Ang mga programang pangkalusugan sa Pilipinas tulad ng Universal Healthcare or UHC, PhilHealth, ay naglalayong mapabuti ang kalusugan ng mga mamamayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas malawak na akses sa mga serbisyong medikal. Ang mga programang ito ay naglayong tulungang matiyak na lahat ng Pilipino, anuman ang kanilang estado sa buhay, ay magkaroon ng sapat na pangangalaga sa kanilang kalusugan. Isang malaking hakbang ito patungo sa mas inklusibong sistema ng kalusugan. Subalit, kahit na may mga positibong hakbang na tulad ng UHC, PhilHealth, patuloy pa ring nahaharap ang sistema ng kalusugan sa mga mahalagang hamon. Pangatlo naman ay ang sa pangkapaligiran. Ang mga programang pangkapaligiran sa Pilipinas tulad ng Ecological Solid Waste Management Act RA 9003 at National Greening Program ay may mga positibong epekto sa kalikasan. Ang mga programang ito ay nakatulong sa pagpapabuti ng waste management, reforestation at pagbabawas ng polusyon. Ang mga hakbang ng pamahalaan ay isang mahalagang simula upang maprotektahan ang kalikasan at mapabuti ang kalidad ng buhay sa bansa. Ang mga programang pangkapaligiran sa Pilipinas ay may mga positibong hakbang upang maprotektahan at mapangalagaan ang kalikasan. Kabilang dito ang mga batas tulad ng Clean Air Act, Clean Water Act, at ang mga hakbang laban sa deforestation, pagkakalbo ng kagubatan at polusyon na naglalayong pababain ang mga epekto ng pagkasira ng kalikasan sa kalusugan at kabuhayan ng tao. At ang panghuli, ang sa pangkalakalan. Ang mga programang pangkalakalan sa Pilipinas ay may mga positibong epekto tulad ng pagpapalawak ng mga merkado at suporta sa mga maliliit na negosyo. Ito ay naglalayong mapalakas ang sektor ng negosyo at pag-export, mapabuti ang investment climate at mabigyan ng suporta sa mga lokal na industriya. Ang mga programang pangkalakalan sa Pilipinas ay may mga positibong epekto na tumutulong sa pag-unlad ng ekonomiya. Isa sa mga benepisyo nito ay ang pagpapalawak ng mga merkado, kung saan nagkakaroon ng mas maraming pagkakataon ang mga lokal na negosyo na makipagkalakalan sa ibang bansa. Kasama rito ang mga suporta para sa mga maliliit na negosyo na tumutulong sa kanila upang makapasok sa mas malalaking pamilihan at makapag-expand ng kanilang mga produkto o serbisyo.
Ang mga programa ng pamahalaan sa Pilipinas na naglalayong pababain ang kahirapan ay nagdudulot ng positibong epekto. Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at mga job creation programs ay nakatulong sa pagbibigay ng pinansyal na tulong at mga serbisyong pang-edukasyon at pangkalusugan sa mga mahihirap. Ang PhilHealth at iba pang mga programang pangkalusugan ay nakapagbigay ng makabuluhang benepisyo, lalo na sa mga may mabababang kita, sa pamamagitan ng subsidiya sa mga gastusin sa ospital at paggamot sa mga pangunahing sakit. Sa larangan ng kalikasan, ang mga programang tulad ng Ecological Solid Waste Management Act at National Greening Program ay nakatulong sa pagpapabuti ng waste management, reforestation, at pag-reduce ng polusyon. Sa pangkalakalan, ang mga inisyatibo ng pamahalaan ay nagpalakas sa sektor ng negosyo, sumusuporta sa maliliit na negosyo, at nagpapabuti sa investment climate at mga merkado.
Dito naman tayo sa mga hamon na kinakaharap ng pamahalaan sa pagtugon ng mga isyung panlipunan. Una na rito ay ang kahirapan. Ang kahirapan ay isang hamon dahil nagdudulot ito ng kakulangan sa pangangailangan tulad ng pagkain, tirahan, at edukasyon. Nagpapalawak ito ng agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap na nagiging sanhi ng pagkawalan ng oportunidad sa pangmatagalang pag-unlad ng isang lipunan. Ang pangalawa naman ay ang kalusugan. Ang isyu ng kalusugan ay isang hamon dahil ang kakulangan sa akses ng gamot at sa serbisyong medikal ay nagdudulot ng mataas na antas ng pagkakasakit at ng kamatayan. Bukod dito, ang mga pandemya tulad ng COVID-19 ay nagpapakita ng kahinaan sa sistemang pangkalusugan sa pagtugon ng mga krisis. Sunod na dito ang isyu ng pangkapaligiran. Ang suliraning pangkapaligiran tulad ng polusyon, deforestation, at pagbabago ng klima ay hamon dahil ito'y nagdudulot ng pagkawala ng likas na yaman at banta sa kaligtasan ng mga tao. Ang kapabayaan sa kapaligiran ay nagreresulta rin ng kalamidad tulad ng pagbaha, tagtuyot na nagpapahirap sa kabuhayan ng mga tao.
Ang panghuling isyu naman ay ang pangkalakalan. Ang kalakalan ay nagiging hamon kapag hindi patas ang sistema tulad ng taripa at kota na pumipigil sa maliliit na bansa para makipagkompetensya sa pandaigdigang pamilihan. Dagdag pa rito, ang hindi balanseng ugnayan ng bansang maunlad at papaunlad ay nagreresulta ng hindi pantay na benepisyo mula sa ekonomiya. Ang mga hamong kahirapan, kalusugan, pangkapaligiran at pangkalakalan ay mahalagang tugunan dahil ang mga ito ay magkakaugnay at nakakaapekto sa pag-unlad ng lipunan. Sa pamamagitan ng kooperasyon, patas na patakaran at malasakit sa kapwa at kalikasan, maaaring mabawasan ang mga hamong ito para sa mas magandang kinabukasan.